Hello sa tanan, kamusta? Ako di ay sinadi Salas, so, sa sa KFW3 sa Croatia. So karong adlawa, karong video ha, o ba sa akong pagbiyahe, gikan sa Bersar, ha, paingon sa Zagreb, kay ang kanang uh, dito sa isla na mo, nga akong gitrabahoan, mag-close na siya. So magbalik na ko ani sa akong gitrabahoan, yun. Kay kanang gihulam ra ko diri, so nagbiyahe na di ko ani. Naada ay po di mga kauban nga mga Pilipino nga na endorse dito sa among gitrabahoan pero lain na sila nga hotel. So karon kay na ha nagbiyahe na mi, ani paingon sa terminal tapos ha, ha gihatod mi sa kanang ban sa among company kay daghan man may mga luggage so maupod ni ang kanang hasol nga kanang kung dagang kay luggage pareha ani umaw na akong bagtanan duha ka luggage ang uban pa na ako nga gamit kay akong gibilin sa kuan sa Sagrib tapos mauna akong gamit karon duha ka luggage tapos duha ka na ako isa ka sling bag tapos nadayin ko ika ng consume bag kay akong mga habol na siya kay akong gidala kay ika ng bugnaw na kaayo tapos mauni akong mga kauban dito nga mga Pilipino nga nabilin pa dito sa Bersar so happy tapos na sila mahuman dito ha uh, naala nga sila ginahulat nga days tapos kaning kaning kuan duha nga duha nga lalaki ka o ako kay kanang ng simrami o uh, box sa uh, kanang kuan bus going to sagrib so gibok mi sa among agency mauna among mga gamit gitabangan minilag na og kay kanang magsakay nami mi o ka ban paingon dito sa porridge bersar to porridge then Porridge to Zagreb. So ang biyahe ay sa Porridge to Zagreb 4 hours. Tapos mauna ya, na naapo ini sabay nga duha ka kanang lalaki dira nga Pilipino kay moadto sila og sagrib maglaag lang kay nakalib pa man sila sumubalik so, ra sila diri kay kanang nagmaglaag lang sila dito sa city tapos ni sabay na lang sila sa amua kay libre man ang ban actually nagbook mi og kanang bus pero mahadlok man mi ay kanang mahadlok mi nga kanang mahasol mi kay dagang kay mi nga bag ba tapos mauto ma nagsugot man amu amo nga kanang anak ko nga chef kanang pwede ba magpahatod og kanang ban dito taman sa bus terminal lang kay dagang kay may gamit kay tuluman bumika buok nga kanang muadto dito sa Sagrib pareha ra mi og biyahe so mauto nagsugot butan pud ang chef nga akong gitrabahoan dito mauto ha gihatod mi nila na diray ban nga among gihulatan para alas 4 Paingon namin sa porridge, tapos mauna ako mga kauban, tapos naga ni Colombian dirang ay isa tapos mauto ma ang uh, naghawa midra sa among kuan uh, among accommodation sa bursar kay alas 4 sa hapon tapos ang uban ana kay naghatod ra sa amo uh, mao na among mga kauban nga mao na sila sa international hotel sa Sagrip kay dito na sila ma-assign. so nagulat ng midriver driver ani para ihatod mi dito sa forest nag victor victor lang na sila dira tapos nag video video tapos, wala na ako nakakuan dahil yung nakabideo pag kuan, pag na mo o ka ng ban, kay ka ng daghang agipang ah, alsa na among bagahe. sumauna so, ni siya ang porridge. Daghang ka eh, mga nagulat po diri ka ang schedule biyahe sa bus, paingon sa sagrib. So, daghang ka eh, mga nipal diri kay humana man halos humana ang mga season sa mga isla so mga ato na hindi mo pa yan na, na sila dito sa sa grave. So, uh, wow, nice po pagka nang mauna ang mga kauban So, naami sa unahan, nagsakay. Uh, tapos, nice po kung ka nang na under mo sa agency kay ang agency ang mangita sa inyong trabaho ang hadlok lang ana kung dili mo under og okay, agency kung ka nang mga direct direct hiring murag delikado kay kung ma expire ang imong papilis good luck murag makauli kag Pilipinas So to, nagbiyahe mi kalasing ang among kuan ato among biyahe is 5:15 tapos ambot lang kay naay nalit nalit nga bus nga naa didto nagsakay pa ang kanang mga pasahero so nalit may mi kay gihulatan to siya so niabot na mi og kanang nalit siguro sila mga 20 minutes so maotong nadugay-dugay pod mi tapos maoday to nagabot na ang bus kanang murag connecting bus manggod ang tawag ana diri kay sa ilang company pwede ra gani ka magbook o ka ng connecting bus basta imo lang siyang mag sa ka 1 hour para dili ka maari gaga kaayo so mao naghawa mi atog mga five to na sa hapon tapos nagabot mi sa, sa Sagrib mga mahapit tagid mag-alas 10 sa gabi eh. Tapos mauto ma nagbulag-bulag na po dayon mi dito pag-abot namo sa terminal. mauni ni among accommodation dito. Tapos pag-abot namo sa terminal kay nagbulag-bulag na mi. Tapos ako kay nag nag taxi ra ko paingon sa among accommodation kay kabalo naman ko. So mauni ang among mga kauban nga na, dito sa kuan. Nagisundo dai sila sa ilang agency nga Triumph daw na siya. Tapos mauto ma nagbulag bulak na dayon mi kay kanang gisundo man sila sa ilang agency tapos kami mag taksi uh, taxi na lang mi kay Doora man buka ay mga, mga, mga accommodation diri so 2 euro ang mabayaran sa mga mga nag nag taxi na lang dayon mi tapos uh, ako lang gibutang akong bag dito sa accommodation tapos uh, nagparibri akong kaoban gilibri na lang po na ako kay gisundo ko niya sa sa terminal kay dag napasundo ko kay akong mga luggage ba bugat siya tapos magkalisod yung ka kung ikaw ra isa <clears throat> maoto gipasundo na ako siya sa Sagrib ba autobus na station dito ang mga basta na tapos mauday na na nakain na dayon mi ganang kanang tram or train paingon sa glab ni kaya dito mi mga on makdo sa Lab ni tapos nangaunang mi dito, muli na po mike mi, kaya mag-arrange pa ko sa akong mga gamit, kay gubot pa kayo akong mga gamit, nagkalat-kalat pa, tapos dagan ko ilabo nun, tapos labahan po na ako tong habol nga akong gidala, kay kanang wala ay, wala kay na ako na labahan dito sa accommodation na sa isla kay kanang walay dryer dito mao ni ang glab ni gabi ina ni siya so mga alas jis na ni siya kapin naglakaw-lakaw lang mi sa glab ni nangaon mi kay gutom pud ang pagbiyahe na wala pud kay ko nagkaon sa pagbiyahe kay hadloko ko ka nang mag mag, mag CR CR ka ba tapos mao to ni ang glab ni tapos uh, ah, gabi ni siya ha? Tapos dito sa baba na, na, dito ang McDonald's. So wala na kayo ko nag-video po dito sa ma sa gikaunan kay na, daghan po kay tao dito. Maora din ni akong video tapos maora din ni akong kakwarto sa una so ni hawa na po di siya sa kwarto kay naka-apply siya og ganang bagong trabaho diri nga okay okay og sweldo tapos dili po kay siya stress kay katuyang ang on sa una busy kaayo daw so mauto Uh, naghawa na po diya siya sa accommodation so ako na lang po isa pero naana po ika na uh, replacement sa iya Hangang mo abutay sunod o um, so ako po itong sundoon. kay para makuani. ni uh, ay ihatag na ko ang iyang susi sa sa kwarto so under the ayon ani sa dumurag so, doha mong agency ani kay kanang uh, agency sa mga hotel o agency na mo gyud so mauni ang kanang lab ni katong pababa sa sa McDonald nga ka ng Underground basta kabalunan ang mata ng mga OFW tapos dire dapit among accommodation so pauli na dahil may ani naara dira among kuan accommodation tapad anong Sheraton Hotel doon ra ayugid gid among accommodation dire tapos nagsigig ulan karong panahon na dire kay paingon na sa tingbog Now, ang kanang Sagrib or, or Croatia kay kanang Basta hap winter na diring dapita so ulan dirig ice o mag ice ice po diri puhon. So abangan kung unsa pa mga hitabo sa ato diri sa Croatia kay nagbalik na ko gikan sa isla to city. So seasonal de akong trabaho sa una so dili ta mabalaka kung mga seasonal ta kay dipindi ra gyapon na siya sa inyong performance. Uh, basta inyo nang buhaton nga 100% ihatag ninyo ang inyong best sa inyong trabaho basta dili na magpasaway pasaway para naagi po tayo trabaho para sa ako kay karon na dili na ko seasonal one year na akong kontrata so sana all na natadiring dapita so maunang na akong i-sure o na po dayon ko ani pagkaugma so nag request di ay ko nga kana pag abot na ako sa sagrib mag diop sa akong duha ka ni sugot po akong chef so pasalamat po ko kay ka ng uh, ko pero ang isa ka adlaw ato kay ka ng walay mo duty sa akong part time sa una so nag duty na lang sa adko sayang ang 30 so naka 30 po ko at least nakapalit po ko akong mga t-shirt nga katumbis ba, baratohon lang good basta para sa imong kaugalingon tapos Magpalit unta ko rice cooker, mautong nag part time ko kay sayang ang 30 at least makapalit na ko rice cooker kay mahal pud ang rice cooker diri no. Uh, 30 euro ka pin ang mga rice cooker diri. So depende sa kadag ko So ang pinakabarato na na siya ha. So maungi na akong giingon kung manhi mo diri sa koesya, dapat magpalit yun mo or magdala mo og ka ng rice cooker kay gamit yun na kaayo. Actually na ako rice cooker pero naguba na yun siya kay ini pahuway na siya kay one year na nako na to gigamit Katung sa una, bita ambot nang ni kalitra siya ka kuan ka dili na siya maon so mao to gibili na po nako na sa isla kontra dalaw na ako diri sa sagrib nga guba na so ako na siyang gibili pagkahuman dahil na ato kay kanang nang nang ato dahil may diri sa textile o oh. nga sa mga sikan hantag 2 Euro na lang na sila tanan kay patapos na ang sale basta mag uno na po mag na po na siya pagka uma, kay mag ng, open na po na sila collection nga bag o so ni ago ni Agi ko diri kay gusto ko magpalit og jacket kay tingbog bugnaw na siya karong panahon na so lagang kayong salamat kaya yeah, di everyone